Ha? Nako, El Niño na naman pala. Kaya pala kahit ber months na, ang init pa din. Shucks! Ano kayang impact nito sa supply ng tubig? Paano na kayang mga halaman ko at panligo ng fur babies ko sa El Niño?
Ding dong! Sagot ni Kuya Dong. Tita, tuwing El Niño, tumataas ang likelihood na maging below normal ang rainfall sa ating bansa na may epekto sa ating water supply. Kaya naman pinaghahandaan at pinagpaplanuhan ito ng Maynilad. May mga proyekto na isinasagawa para madagdagan ang supply ng tubig tulad ng pag-reactivate ng existing deep wells, gayon din ang pagbubukas ng mga bagong deep wells. Pagtatayo ng modular treatment plants na kukuha ng supply mula sa mga ilog. Pag-produce ng new water o inuming tubig mula sa used water matapos ito dumaan sa masusing treatment process. At pagpapalit ng mga lumang linya ng tubig at pagkumpuni sa mga tumatagas na tubo. May itinatayo ding bagong water treatment plant sa may Laguna Lake. Ito ang Poblacion Water Treatment Plant na mapagkukunan ng additional water supply para sa mga customer sa Parañaque, Las Piñas, Muntinlupa at Cavite. Iilan lamang to sa mga hakbang na ginagawa ng Maynilad para maibsan ang posibleng epekto ng El Niño sa water supply. Pero syempre, may maitutulong din kayo, tita. Gamitin ng tama at huwag aksayahin ang limitadong supply ng tubig. Sama-sama nating paghandaan ang El Niño.